Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Friends, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so that we can be able to maintain and sustain this channel. So today is quite different because we will be discussing, no, about the political situations here in our country, the Philippines. So if you are a foreigner, please watch this until the end. If you're a Filipino, much better if you can be able to watch this until the end as well. No, we will be discussing the recent survey, yung survey po, no, na nilabas ng OCTA Research, no, with regards to the elections, no, this coming 2025 election. Okay, sige. Ano po na, without much further ado, i-ano po natin, no, i-share po natin ang ating screen, no, with regards to the ano, ayan po, no, kung nakikita niyo po yan, no. Okay, so baba lang po natin, no. Let's start from the yung sa baba, pinakababa, no. Parang katulad po dati ng ginagawa natin, no, yung ano po natin, no, yung parang titignan po natin kung ano pong background nila, kung ano po sila ngayon, no. And then yung huntahan din po natin kung karapat-dapat po ba sila, no? Something like that. Pero nothing personal po, ha. Hindi po natin sila sisiraan. Mga magagandang mga ginawa lang po nila, no? And then kung siguro kung meron medyo may pangit, babanggitin lang po natin, but not necessarily sisiraan po natin itong mga ito. Okay, so without much further ado, let's start po na. Pinakahuli po <laughs> na si Governor Dodo Mandanas, no? Si Dodo Mandanas po ay gobernador. Matagal na po yan, no? Naging gobernador po yan ng congressman ng Batangas, no? Si last election po, sinuportahan niya, no, si Pangulong Marcos, no? Yan, sinuportahan niya po si Pangulong Marcos, no? Eh, mga Recto po, no? Recto. That time ay ibang sinuportahan, no? Sinuportahan niya si Mayor Isko Moreno, no? Pero natalo po 'yon, no? Ito po ay kaya lang po medyo bandang huli lang po talaga si Governor Mandanas, no? I don't think so na mananalo po 'yan unless otherwise talaga pong mag-ano yan, no? Mag-campaign blast, pero wala po eh. Wala po talaga, no? And then ito po, another governor, congressman na po yata ito, no? Si El Rey Luis Raymond Villafuerte, no? Ng Bicol Region, no? CamSur yata yan, if I'm not mistaken. Ayan, gobernador po yan, local lang talaga eh, no? Hindi talaga po mananalo yan unless otherwise magkaroon ng national position. Pero wala eh, no? Yan, bandang huli po yan. Eh, ang pangatlo po sa huli ay si Attorney Sal Panelo, no? Ayan, broadcaster po. Dati pong Abogado ni dating Pangulong Duterte, no? Parang legal counsel yata, no? Pangatlo po yan, no? Talaga pong wala eh. Ang hirap pong manalo, no? Ni Sal Panelo. Matagal na rin po tumatakbo yan, no? Si Attorney Panelo, no? Dati po ano yan eh, Marcos loyalist, no? Pero naging Duterte loyalist po yan. Pero ano po, no? Talagang wala po, no? Ang susunod po diyan ay si Victor Neri, no? Guys, kung ano po kung supporters po kayo ng mga pangalan na ito, mag-comment lang po kayo, no, down below para po malaman po natin kung sino po ang ating susuportahan pagdating po ng eleksyon. Victor Neri, hindi ko po alam ba't po napasama dyan, no? Si Victor Neri, artista po yan. Hindi ko lang po alam kung may position po yan sa gobyerno sa ngayon. Okay, now, si ano naman po, no, si Ana Katrina Catherine Pimentel Yu, no, asawa po yan, no, pangalawang asawa, naging asawa po yan ni dating Senate President Koko Pimentel, no. Tumakbo po last time yan sa PDP Cares, no, bilang party list, no, pero natalo po ang party list nila, therefore hindi po yan naging congresswoman ngayon, no. Asawa po yan ni Senator Pimentel. Ni si Gadon naman, Lorenzo Larry, ano, advisor po yan ni Pangulong Marcos with poverty alleviation. Hindi lang po natin alam kung talagang mananalo po, no? Mahirap din po manalo, parang ano po yata, no? Sal Panelo din po yan, no? Pero tignan po natin, baka naman po pagdating po ng eleksyon ay biglang umangat po si Attorney Larry Gadon. Okay, ang ano po, last, ang next po natin ay si Gwendolyn Gwen Garcia, no? Gobernador din po yan, no, ng Cebu, no? Pero ano po yan, sumuporta din po yan kay Pangulong Marcos last time around. Tignan po natin, no, baka naman po manalo. Marami na po naghihimok sa kanya na tumakbo bilang pong senador, no, or sa national position. Kaya lang po tinatanggihan niya, no? Ngayon ay baka po this time around naman, pwede na po siya tumakbo, no? Ang susunod po sa kanya ay si dating Senador Leila de Lima. Until na po, nakakulong pa po yan sa mga akusasyon, pero may mga na-dismiss na din po ng mga kaso niya, no? Tingnan po natin, baka makawala po yan pagdating ng panahon, pero tingnan po natin kung tatakbo din po bilang senador uli yan. Kasi last time around, tumakbo po yan ay natalo din po, no? Next po natin ay isang artista, si Philip Ipe Salvador. Tumakbo po dati bilang vice mayor yan ng Mandaluyong, natalo po yan, no? Pero yan, sumusuporta po yan kay attorney, ay kay Senator Go, kay Pangulong Duterte, no? Talagang ano na ba po yan, no? For the last few years, naging supporters po yan ng mga Duterte. Okay? Ang next po natin ay si Neri Colmenares, no? Isa pong ano yan, no? Human rights lawyer, no? Na ano po siya, nalilinya po yan siya sa left at saka sa pink, no? Pero ilang beses na rin po tumakbo yan, naging congressman po yan ng party list na bayan. Ngunit ano po, no, for the last few years, hindi po yan nananalo bilang senador ng bayan. Okay? Ang next po natin ay si Guillermo Lorenzo Eleazar, no? Dati pong chief PNP yan. Last time around, tumakbo po bilang senador ng Pilipinas, ngunit natalo po yan, no? Pero tignan po natin ngayon, baka po naman magkaroon po ng magic, no? Ang next po natin ay si Rodante Marcoleta, no? Si Rodante Marcoleta ay congressman ngayon ng Sagip, no? Pero last time around, tumakbo bilang senador, pero last minute, umatras po yan bilang senador ng Pilipinas.
Ha? Well, ayaw niya po yatang matalo. No? Ngunit po ngayon, miyembro po yan ng Iglesia ni Cristo, hindi po natin alam kung mananalo po talaga yan. No? So maraming mga Katoliko na against din po sa kanya kasi may mga ano po yata, no, may mga batas po yata na sinulong siya na against sa Catholic freedom, no, or Catholic faith, something like that. But I do not know. No, just comment down below if that is the case. Rodante Marcoleta. Tsaka besides po, no, ako po naka-experience po ako ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na naging unfaithful, no, naging ano, talagang nagkaroon ng mga bagay-bagay na hindi karapat-dapat. Anyhow, no, anyhow, pass na po 'yon, no. So tingnan po natin kung mananalo po si Rodante Marcoleta. Next po natin ay si Harry Roque, dating spokesperson po yan ni Pangulong Duterte, no? Naging congressman din po yan, tumakbo bilang senador ng Pilipinas last time around. Sumuporta po yan sa Uniteam, no? Kay Pangulong Marcos at saka kay Sara Duterte, ngunit natalo po. Hindi po natin alam kung mananalo din po yan sa ngayon, no? Pagdating ng 2025. Next naman po ay tumakbo din po senador ng Pilipinas, ngunit natalo po yan, no? Muntik-muntikan na lang, no? Number 15 po yan yata last time around. Natalo po siya. Dati po siyang naging konsehal, vice mayor, naging mayor ng Quezon City, no? Ngunit natapos po ang kanyang term, tumakbo po bilang senador, no? Pero wala po, hindi po yan nanalo si Herbert Bistek Bautista, no? Isa pa rin pong mayor, no? Si mayor po ng Makati, no, naging controversial dahil portion po ng Makati ay kinuha po ng Taguig, no? Wala po siya nagawa, no? Wala pong nagawa ang kayamanan ng Makati. Anyhow, baka po manalo din po yan, no? Kapatid po yan ni Senator Nancy Binay, no? At saka anak po yan dating Vice President, no, Binay, no? Last time around, tumakbo po si Vice President Binay ng senador, ngunit natalo po, no? Nung last time naman, tumakbo si Vice President Binay ng congressman, ngunit natalo din po, no? So ibig sabihin, sunod-sunod po ang talo nila. Hindi po natin maasahan, baka po matalo din po si Abigail Abby Binay. Pero tingnan po natin, no? Kung ano po, mag-comment po kayo diyan sa comment section para naman po natin malaman kung talaga sinusuportahan nyo si Abigail Abby Binay. Ito naman po ay naging kalaban ni Vice President Binay, no, si Antonio Sonny Trillanes, no, naging senador. Pero balita ko po, tatakbo po yan ng mayor ng Caloocan City. Hindi po natin alam bakit po nandyan po ang pangalan niya. Pero anyhow, kung tatakbo po yan ng mayor ng Caloocan City, ay matindi po ang laban ng mga malapitan kay Trillanes, no? So mapapalitan na po kaya ang mga malapitan sa Caloocan via Trillanes? Tingnan po natin, no? Ang susunod po dyan ay si Roxas Manuel Mar. Si Mar po ay naging tumakbo po bilang vice president, tumakbo bilang president, tumakbo bilang senator, no? Guess what? Talo po lahat yun, no? Kasi po yung Yung ano niya po, no? Tawag dito, yung lineage niya, no? Yung mga linya-linya niya, no? With regards to political ay parang mali, no? Talagang dumidiskarte siya, no? With regards to the pink and yellow kay Noynoy, no? Kaibigan niya po yan si Noynoy Aquino, no? Dating Pangulong Noynoy Aquino, ngunit natatalo po talaga siya, no? Pero this time around, pero parang lumilinya po siya sa mga Marcos dahil pinsan niya po yan si First Lady, no? Liza Araneta Marcos. Okay. Next po natin ay si Manuel Diokno, no? So ano po rin din yan, no? Isa rin pong human rights lawyer din po yan, din po yan ng La Salle if I'm not mistaken, or FEU, no? Yung sa College of Law, magaling po yan na tao, no? Taga Batangas po yata yan, no? Si Manuel Diokno. Okay. So pwedeng ano yan, personal choice din yan si Manuel Diokno. Tignan po natin, no? Now, ang next po natin ay si Paolo Bam Aquino, no? Dating senador ng Pilipinas, ngunit natalo. Eh, si Roxas po pala ay naging senador din ng Pilipinas, naging DTI secretary. Now, si ano naman po, si Aquino ay dati pong senador, ngunit natalo po yan, no, after nung nagre-election, after ano po yan, no, kasi talagang kinampanya po yan ni Pangulong Duterte against, no. Si Willie Revillame naman ay susunod, no, medyo malayo rin po yan, 17 to 36, no, si Willie Revillame. Ang susunod po dyan ay dating Senate President, dating senador, no, si Franklin Drilon, pero malayo-layo rin po yan. Ang susunod po ay si Congressman Richard Gomez, no, dating mayor po ng Ormoc City, no, pero medyo malayo din po yan. Artista po yan, athlete din po yan, no. Sinuportahan niya din po si Pangulong Marcos last time around. Si Ralph Recto po ay dating Senate Pro Tempore, naging minority floor leader, naging majority floor leader ng Senado, naging senador, no? Okay, ano po yan, taga Batangas po yan City, no? Ngayon po ay congressman, pero dati rin po naging congressman yan. Ngayon ay baka tatakbo, babalik po yan sa Senado, no? Tingnan po natin, 14 to 33, medyo malayo-layo din po yan, pero malay mo naman, may suntok sa buwan, no? Ang next po natin ay si Mike Defensor, no? Dati po congressman, party list at saka district representative, tumakbo po bilang mayor ng Quezon City, ngunit natalo po yan ni Joy Belmonte, no? Sinuportahan din po niya si Pangulong Marcos. Inaasahan nga po natin na i-appointaran siya bilang Secretary of Human Settlements, no? Kasi dati po naging Secretary of Housing ni Gloria Macapagal Arroyo yan. Pero hindi po yan inappointaran ni Pangulong Marcos. Hindi po natin alam bakit po, no? So, sige po. Susunod po natin ay si Okay, ito. Gumaganda na po ang ating diskusyon, no? So, mag-comment lang po kayo dyan. Yung number 14 to 32 ay si dating Vice President, no? Leni Robredo. Ako po, personal ano ko po to, opinion, no? Hindi po talaga mananalo to si Leni Robredo, no? I don't think so, no? Unless otherwise, magkaroon ng national position yan, mapatunayan niya po, no? Hindi lang po talaga kasi nung nanalo po siya vice president, parang nagkaroon ng ano eh, no? Parang ay duda ako doon sa parang sinasabi ng iba, no? Okay, therefore ano nga po eh, no? Tama nga po ang ating hinala, no? Kasi po tingnan niyo po, no, nung last election, nagkaroon ng eleksyon, no? Talagang ay grabe ang kampanya ng Dilaw at Pink nung that time, no? Talagang ano, pero wala, natalo po, no? So, parang tingin ko po nanalo po siya nung ano dahil po may Noynoy Aquino, sinuportahan po siya ni Noynoy Aquino, and then yung ano po eh, nung yung gobyerno itself, no, sinuportahan si Robredo nung 2020, 2016, no? Talagang eh, allegedly nagkaroon ng mga dayaan, okay? Pero tingnan niyo po nung 2022 ay lampaso po talaga si Leni Robredo. No, I don't think so na mananalo po siya bilang senador. Unless otherwise talagang all of the supporters of the Pink and then yung mga Duterte siguro, no, to support Gloria Macapagal Arroyo, maybe some of the factions of Marcos would support Robredo. Pero I don't think so na mangyayari po yun. No? Ang next po natin ay si Secretary Abalos ng Mandaluyong City. No? Tama, sipag na tao ito. No? Talagang all throughout, yung loyalty niya kay Marcos ay nandoon. No? Talagang from 2016, nakita po natin yan. Naging campaign manager po yan. No? Ni campaign manager po ni Pangulong Marcos, no? Si Benhur Abalos. No? The same thing, no, what happened in 2022, no? Talaga sinuportahan. So parang it is really high time for us to support also Ben Abalos, no, the former mayor of Mandaluyong City. Mag-comment lang po kayo dyan kung talaga sinusuportahan po natin si Benhur Abalos, no? Ay, next po natin ay nakakagulat po ito, ano, si Richard Gordon, no, 13 to 29. Medyo mataas-taas na din po yan, no? Richard Gordon, no? Ipasok si Dick, sabi nga nila, no, yung mga biruan ng mga kabataan, no? Pero anyhow, Richard Gordon, no, would be an additional asset, no, to sa Senado, no? Personal choice po yun. Pero I don't know kung talagang mananalo po siya diyan, no? Pag talagang sinuportahan siya again, no, against again, no, ni Pangulong Duterte, baka matalo din po yan. Next po natin ay si Defense Secretary Gilbert Teodoro, no? Siguro most of people na talagang nakikita natin dito, siguro si Teodoro, no? Gibo Teodoro. Siya yung pinaka ano po talaga, no? Siya po talaga yung pinaka qualified to ano, no, to go to the Senate, no? <laughs> Number one bar top notcher, okay? Abogado, no? Naging congressman, naging defense secretary nung panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, and at this time around, no? Talagang magaling na tao yan, no? So sana po ay pagbigyan po natin si Gibo Teodoro, no? Next po natin ay si dating Vice President Noli De Castro, pero I don't think so, medyo matanda na eh, no? Yung mga contemporary niya wala na nga eh, no? Pero tignan po natin, no? Last time around dapat tatakbo po yan sa hanay ni dating mayor, no? Isko Moreno, pero last minute po ay biglang Nawala, no? Siguro dahil sa funds, no? So, next po natin sa kanya ay si dating Senador Gringo Honasan, dating DICT Secretary yan. Last time around, tumakbo bilang senador ng Pilipinas, ngunit natalo po sa hanay ni Pangulong Marcos. Okay, next po natin ay si Francis Magalona. Ay, sorry, Francis Pangilinan, no? Dati pong senador yan, no? Tumakbo bilang Vice President ng Pilipinas, ngunit natalo po, no, sa hanay po ni dating Vice President Leni Robredo, no? Next po natin, ito 11 to 18 winning circle po to. Ito ha. Ito, okay, si ano po, ni Willie Ong, no? Si Willie Ong po ay dating tumakbo bilang Vice President ng Pilipinas. Tumakbo rin po yan ng senador ng Pilipinas, <laughs> ngunit natalo po yan, no? So hindi ko lang po alam kung sapat na po yung ano natin, no, yung mga subscribers natin. Sana naman mga subscribers ni Willie Ong, no, mag-subscribe naman kayo sa ating channel, no? Hashtag #WokwithLan Channel, no? So tingnan po natin kung mananalo po yan si Willie Ong, no? Susunod po ay dating senador, no? Manny Pacquiao, tumakbo bilang senador, ay tumakbo bilang presidente ng Pilipinas, ngunit natalo po. Sayang nga po eh, no? Kasi may isa pa siyang term, no? Pero anyhow, sinugal niya po yun at talaga tumakbo bilang Pangulo ng Pilipinas, no? Hindi po natin alam kung mananalo din po yan. Next po natin ay re-electionist, no? Lito Lapid, no? I do not know kung mananalo po yan, no? 10 to 13 po, no? Winning circle, no? Si Francis Tolentino, 8 to 12, no? Ngayon na po pumasok sa winning circle to, ha? Si Francis Tolentino, no? Pero tingnan po natin kung mananalo po yan si Francis Tolentino. Ah, ba't wala po yung pangalan ni ano dito, no? Ni Pangulong Duterte? Anyhow, no? Ayan, susunod po ay si Ramon Bong Revilla, no? Tingnan po natin kung mananalo po yan si Ramon Bong Revilla. Matagal na din po nagsenador yan. Natalo po yan isang beses, ngunit nakulong po yan. Tapos ngayon po ay talagang pangalawang ano niya, no? Re-election niya na ito, no? Si Tagalakas po yan, no? Si Revilla. No? Ang susunod po natin ay dating Chief PNP, si Panfilo Ping Lacson, tumakbo bilang presidente ng Pilipinas, ngunit natalo din po last election, no? Isko Moreno, no, dating mayor, tumakbo ng presidente ng Pilipinas, katulad ni Lacson ay natalo din po ito, no? Ang re-electionist po natin ay si Pia Cayetano, no? 4 to 9, mataas po yan, no? Athlete po yan, talagang okay, kahit medyo maedad na, no? Ano pa rin po, no? Talagang aktibo pa rin po sa mga sports and yung mga activities, no? Ang susunod po natin ay dating Chief PNP ng PNP, Chief PNP, okay, si De La Rosa, Ronald Bato De La Rosa. Okay, so ang susunod po natin ang kapatid po ni ang manang po ni Pangulong Marcos. Mataas po yan, no? 3 to 7, may pag-asa pa pong maging number 1 yan, si Maria Imelda Josefa Remedios Imee Marcos, no? Pero balita po natin ay tatakbo bilang mayor yan ng Maynila. Pero hindi po natin alam kung ako nga sa kanya, takbo na lang ako bilang senador ng Pilipinas. Okay? No, next po natin ay dating Senate President Vicente Tito Sotto, no? 3 to 5 po yan, no?
Okay? Ang next po natin ay si Go. Christopher Go, no? Number 2 po yan, no? Wow, mataas po yan, no? Dati po ano yan, no? Special Presidential Advisor ni Pangulong Marcos, ay Pangulong Duterte rather, ano? Ang next po natin ay si Erwin Tulfo, kapatid po yan ni Ben Tulfo, no? Si Ben Tulfo po ay number 2 last election. Okay, ngayon ay baka mag number 1 po yan si Erwin Tulfo, no? Ay, tingnan lang po natin, baka habulin po yung citizenship kung meron ganong issue, no? Congressman po yan, broadcaster, naging DSWD secretary po yan ni Pangulong Marcos, ngunit hindi po yan pinalad, no, sa Commission on Appointments, at talagang binara po yan, no? Ayan po yung mga ano natin, no? Maraming salamat po sa inyong lahat, no? Kung nagustuhan niyo po ang ito ating diskusyon, no, sa ating mga senador, no, magiging senador ng Pilipinas, mag-comment lang po kayo diyan, mag-subscribe na rin po kayo, mag-like na rin po kayo, no, i-share niyo po ito, no, para naman po ano, no, may mga pagkakataon na matuto ang ating mga kababayan with regards paano sila bumoto sa mga senador ng bayan. So hanggang dito na lang po, no. Maraming maraming salamat po. God bless you. And but before that, we want to honor our subscribers, no. They are now ano na, no, 4,760 plus, no, kung if I'm not mistaken, no. So I want to honor you guys. Thank you very much. God bless you all. Bye-bye.